Alauna pa lamang ng hapon kanina, umabot na sa mahigit 600,000 ang mga bumisita sa Manila North Cemetery. Ngayong undas, aasahan ang mahigit 1 milyong bisita sa sementeryo. Sa lawak naman ito, hindi naiwasang maligaw ang isang bata sa gitna ng dagsa ng mga bisita. Ayon kay MNC Director Daniel Tan, isang 7-year-old na batang nawalay sa kanyang magulang kahapon. Naibalik ang bata sa magulang matapos nakita ng kapwa magulang na tumawag sa cellphone number na nakalagay sa wristband nito.
Bale nakita yung bata nawawala, mga 20 minutes na nawawala sa magulang. May nakakita po kung senior citizen. Ang ginawa po nung nakakita, kinuha po yung bata, tinignan po yung wrist tag niya. Then nakita po may contact number, tinawagan po yung magulang. Nung nakausap naman po, nakuha po agad ng magulang.
Samantala, may iba-iba ring gimmick na naisip ang ilan para kumita ngayong undas. Sa labas sa Manila North Cemetery makikita ang mga mascot na character nina Mickey Mouse, Super Mario at may nakakostume pang Squid Game. Ayon sa pamunuan ng MNC, nananatiling maayos ang daloy ng mga bisita at karamihan ay sumunod sa mga ipinagbabawal. Bagaman may ilang pa rin nakumpiskahan ng sigarilyo, pintura, walis at speaker. May ilang nagdala rin ng alagang hayop sa kabila ng pagbabawal.
Aware naman po, para kasi lalo na po ngayon yung mga rabies po ngayon kasi hindi po natin masisisi. Although yung iba po, vaccinated naman po siya.
Itinigil na rin ngayong araw ang libreng sakay pero may mahigit 100 wheelchair naman ang inilagay ng MNC para sa mga senior citizens. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.